Shit. How are you feeling today? Are you okay? Yes. Oh, yes. But you have cough. Hambal ito kay Mommy chi, ha? Kung gusto mo mag drink water, ha? Mm -mm. Mami chi ma drink ako water. Mami chi mag-drink ako milk. Mami chi eat ma ako biscuit. Mami Che, ma-drink ako sa Yakult pero hindi lang cold, kinaubo ako. Ha? Hambal ikaw ha? Uh Oo. -oh. Okay, very good. Ma-drink ikaw medicine? Uh -oh. Are you pretty? very good ang langga pretty kami ya maski ubo kami ya no mm -mm. we are okay bisa nindi okay it's okay not to be okay loe ay lang ang langga pero brave strong ikaw no Uh, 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 uh. Brave strong ang langga. Paano gani mag-brave kag mag-strong? Paano ang strong gani? Ang strong paano Brave strong pa. Strong, very good. Strong si Mimi. <laughs>